Mga par, dito na kami sa hospital, mga par. Dito kami sa hospital. So, what's up, mga par? So ayun, mga par, kahapon ay, hindi ako nakapag-vlog kahapon, mga par, kasi nga sobrang sobrang nataranta ako, mga par, tsaka sobrang busy. So kahapon, mga par, kung naalala niyo, mga par, pumunta kami sa hospital kahapon. Tapos yung ultrasound na yun, mga par, hindi updated. 6 months pa yun nagpa-ultrasound yung partner ko. Tapos binigay namin sa hospital, pero sabi nila dapat daw muna magpa-ultrasound kami, baka hindi pa daw yung bata na ano na plaster sa ilalim ng tiyan. So yun, mga par, hindi pa kami nakapa-admit doon sa hospital. So kahapon, mga par, pumunta kami sa Maranding doon, tapos walang doktor, mga par, walang ultrasound kasi nga pumunta kami ng Maranding siguro mga alas 2 na, mga par, so wala nang doktor. So yun, kahit naglilibot kami sa buong Lanao, mga par, wala talaga, mga par. So ngayong araw, mga par, na meron tumawag sa amin na alas 9 daw yung ultrasound na yun, mga par. So alas 9, mga par, so pupunta kami ngayon sa Derma, mga par, doon may ultrasound. So pupunta kami ngayong alas 9, mga par. So update ko kayo mamaya, mga par. So kasi nga, mga par, dapat daw i-ultrasound yung bata kasi kapag nahirapan na sila, mga par, i-refer kami doon sa Mergen. So yun. So dapat na yun pa-ultrasound, mga par. So ngayon alas 9, mga par, pupunta kami doon sa hospital para magpa-ultrasound. Let's go. So yun, mga par, dito na kami sa ano, magpa-ultrasound, mga par. So, yan. So dito kami, mga par, magpa-ultrasound. So, tara, pasok tayo, let's go. So ayun, mga par, pumasok na kami dyan sa pa-ultrasound, mga par. So ako, mga par, na while naghihintay, mga par, kinabahan talaga ako, mga par, kasi nga di ko alam kung ano yung gagawin ko bilang isang ama, mga par. Akalain mo, mga par, akala ko mas madali lang ito, mga par, pero hindi pala talaga, mga par. So ayun, mga par, tinawag na si Mary, mga par, at siya na yung susunod, mga par. Yung hinawakan ko, mga par, yan yung hindi updated na ultrasound, mga par, nung 6 months kami nagpa-ultrasound dito, mga par. Kinabahan talaga ako, mga par, sa kung anong resulta, mga par. So yan yung unang resulta namin, mga par, nung 6 months kami nagpa-ultrasound, mga par. Par, so tapos na kami magpa-ultrasound. So yun, mga par, so uwi muna kami, mga par. So doon ako magchika, mga par, sa aming boarding house, mga par. So positive, mga par. So uwi muna kami sa mga par kasi nga malapit nang umulan.
A few moments later.
Yun, mga par, so andito na kami sa aming boarding house. So ayun, mga par, kahapon sobrang ano, sobrang nalulungkot ako, mga par, kahapon. So ngayon, mga par, parang nabawasan yung lungkot ko, mga par. Kasi, mga par, akala ko yung bata hindi ulo yung ano, yung naguna. Nung Tagalog sa naguna. So basta una-una. So pag ultrasound na yun, mga par, Ulo yung nauna, mga par. So bali, mga par, okay yung bata, tsaka yun. Walang problema. Pero mga par, taas yung tubig. So sabi ng doktor daw, pupunta na kami sa ospital kasi nga malapit nang lumabas. So ito yung new result namin, mga par. Ito yung result namin, picture na. So ito yung result namin, mga par. Isa, ito yung bago, tsaka ito yung itong hindi bago, mga par. So tingnan mo, mga par, oh. So, yan mga par, ito yung bagong result, mga par, sa aming ultrasound. Ito. So ito yun siya, mga par. Ito yung bago, mga par, oh. Ba, baby girl lagi, oh. Oh, it's a girl. Tingnan niyo, mga par. Perfect. Tapos ito, yan nyo. So yan, di ko alam yan, mga par. Iwan ko lang. So yan, mga par. Mga par, pupunta kami sa ospital ngayon, mga par. Magpapa-admit na kami kasi nga sabi ng doktor doon na kapag meron ng result, kung anong resulta dito sa aming ultrasound, kapag hindi maganda yung result, so pupunta kami sa Marsgen. Kung maganda naman, mga par, doon kami. So ngayon, mga par, maganda yung resulta, mga par, so pupunta kami doon sa provincial hospital, mga par, para magpa-admit. So kasi, mga par, malapit na daw siyang lumabas. So di namin alam kung anong oras, pero malapit na talaga, mga par. So yun, mga par, pupunta kami. So tara, let's go!